Hi guys, so nandito tayo ngayon sa San Fernando City, La Union at uh, pupuntahan natin itong Elyn's Food Park. So try natin. Nakikita ko lang siya pagka sumasakay ako ng bus at dumadaan dito sa San Fernando City. So tara guys, uh, pasok tayo. So ano nga guys, ito yung Elyn's Food Park. So tara, let's go guys. Uh, dito sa bungad guys, ayun. Grilled balut. So may mani. Yan, mani. So titikman natin lahat yan mamaya guys. Ibutin muna natin. Alright, sari-sari pang makikitang pagkain dito. Yan, yung mga mahilig sa one, street foods. Ayan guys, so. Wow, chicken inasal mga lods. Yan. Sa dami nga guys. San guys yan, bibili tayo niyan mamaya. Sarap yan, oh.
forty, sixty pesos.
So meron ding mga uh, dito. Lemon, yan. Coco Care. Alright, oh. Grabe. May mga inihaw din dito. Inihaw na hito, isda, tilapia mga lods. Lawak pala dito. Yan, may shopping center din dyan pala. First time natin pumasok dito. May mga donuts. Sari-sari pala guys ang mga benta rito.
Yes, ma'am, sir. Fruit shake, shake.
Yan oh.
Mango sir.
Mga shake oh.
Avocado graham.
So, tikman natin yan mamaya. Vlog muna tayo.
Yes po, ma'am, sir.
May shawarma. Hmm. So, first time natin pumasok dito sa Elyn's Food Park. May dumplings, yan, nene, mga shake. So, food trip tayo ngayon guys, food trip. May malawak pala ito, akala ko man lang.
Ano, sir?
Yan o, shawarma. Tikman natin mamaya yan. Alright. Ah, sa may mga upuan pala dito guys. Yan o. Yan may mga upuan. So, dito tayo mamaya. Sarap sana kung may kadate tayo guys. Ganito pala dito. Yan, may kambingan under rice. So, subukan natin yon sa kambingan. Yung mga lumpiang hilaw. Masarap yan. So, dito na tayo kumain mamaya. Alright. Ito, shopping center. Mga ukay. Yan, mga ukay. Ano?
Yun, so tara, ah, merienda na tayo. Yan, try natin dito. Yan o, only rice, one thirty pesos only. Kambingan.
Yes po.
Yan o, kaldereta, kilawin,
Dinakdakan na kambing.
dinakdakan. Ayan.
Sinigang. Papaita.
Ah, dito sa kaldereta, tsaka dito sa dinakdakan.
Take out po, sir.
Dine in na lang. Only rice.
Yes po.
Ah, yes. Only sabaw.
March, where are you?
Walang, walang dugo yung one. Yung sinampalukan, yung sabaw niyo. Ah, okay. Dito, tsaka dito. Yan. So, ito yung, uh, uh,
Dinakdakan tsaka kaldereta po. Dine in.
ay, dinakdakan to?
Yes po, ito po yung kilawin po.
Dito na lang, dito na lang sa kilawin. Ito yung paborito ko, guys. Kilawin, tsaka ito, kaldereta. Right.
Yes po, madam, sir.
First time natin pumunta rito.
Yes po, ma'am. Kambingan tayo.
Matagal na tong food park dito, ate.
Ay, opo.
Tagal na. So, first time ko pumasok dito. So, ito na yung order natin. Kunin niyo. So, guys, so, one hundred thirty. Ayan. So, kilawin na kambing tsaka kaldereta. Dalawang kanin, only rice daw, only sabaw pa. Alright. So, kain na tayo, guys. Kain tayo, guys. Tikman natin kung masarap.
Galaw-galaw ko.
Mm. Sarap.
Everyone knows there is hope for all to be. Oh, my Lord, you said to start to save us, oh my Lord. Your parents said to keep us, oh my Lord. The same in the slave us on love once more. The oh my Lord, and on the fifty party, oh my Lord. I go to the party, oh my Lord. Take down the Lord around the to sing him in a
Tayo ako
oh my Lord, oh my Lord. One on the fifty party, oh my Lord.
Taga Pangasinan. Tatlo kami magkaka magkakapatid. Kasi magkakalapit lang bahay namin. Puro babae nga sila eh. Yung isa, kami kasama namin ulit sa apat
So, malambot tong kilawin. Kambing.
Dalawa kami lalaki, dalawa Yung isa kasi, grade seven, lipat na ng Batangas.
Mm. Sarap.
Ginawa siya ng tita. Ito din, ginawa din sa akin.
Christmas time in it once a year, so this day have no fear.
Mga tita. Yumaman sila. Hindi na kami kilala.
Just wanna have fun, wanna drink too much rum.
Ano?
No way, no way.
Pero ngayon, nag-iba na kasi.
Yeah, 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 yeah. Feliz
Nasa probinsya sila.
Feliz Navidad, Prospero Felicidad.
Wala pa sila masyadong Tapos si mama nasa U S. Gastos, bahay, na rin.
Feliz Navidad.
Tapos mga gamit sa amin.